Dahil nga sa nagaganap na kaguluhan sa bansang Lebanon, libo-libo sa ating mga kababayang O F W ang nakatakdang umuwi ngayong Oktubre. Siniguro naman ng D M W na makakakuha ang bawat O F W na uuwi ng Pilipinas ng financial assistance na higit kumulang sa one hundred fifty thousand to one hundred seventy thousand pesos bawat isa. At para nga sa detalye ng balitang ito, panuorin natin ang video na to.
Nadagdagan pa ng walo ang bilang ng mga Pilipinong nakabalik na sa bansa mula Lebanon sa gitna ng lumalalang tensyon doon. Live mula sa Pasay City, nasa frontline ng balitang yan si Rainiel Pawid. Rainiel, buti naman na tila bumibilis ang repatriation efforts ng ating gobyerno.
Tama, Jester, no? Sabi nga ng pamahalaan ay uh, sulitin na ito ng ating mga kababayan doon sa Lebanon, lalo't lalo na nagbubukas na ang mas maraming commercial flights doon sa Beirut, Lebanon.
Pasado alas dos ng hapon nang lumapag ang eroplanong sinasakyan ni na Gisette at Telma. Dalawa lamang sila sa mga Pilipinong naipit sa lumalalang tensyon sa pagitan ng Israel at grupong Hezbollah sa Lebanon. Kaya naman walang mapagsidlan ang kanilang kasiyahan matapos ang di birong pinagdaanan.
Hindi na po ako nakakatulog na po sa gabi kasi po may naririnig po akong mga sa pagsabog po, eh ano po, kaya po nagdesisyon na rin po akong umuwi.
Po, natutrauma po kami. At pag, sa, pag ano nga, papunta ko sa airport, may sumabog.
Nadagdagan pa ng anim ang mga nagbabalik bansang mga O F W pagsapit ng alas singko ng hapon. Ayon sa Overseas Workers Welfare Administration, kada linggo ang gagawing repatriation kung hindi maantala ng mga pagsabog ang operasyon ng paliparan sa Beirut.
Ang nakaslate natin, ang book natin ay two hundred thirteen. Kasama yung walo na umuwi kahapon, uh, total ang napauwi na natin ay four hundred seventy-two. Mm-hmm. Yung two hundred thirteen na nabanggit ko ay uuwi ito hanggang sa October twenty-nine.
Gumugulong na rin ang proseso para sa tiket ng isandaan at limampung iba pa. Habang mahigit isang daan at pitumpu naman ang humihingi na ng exit documents sa Lebanese immigration dahil walang hawak na pasaporte.
Salamat po sa pagkain ng sarap-sarap po.
Sa video na ibinahagi ng O W A, makikitang sama-samang kumakain ang ating mga kababayan sa Beirut. Sila'y nanunuluyan sa isang evacuation area habang naghihintay ng kanilang tickets pa uwi. Pagdating dito sa Pilipinas, aabot sa one hundred seventy thousand pesos ang financial assistance na matatanggap ng bawat isa sa kanila.
Jester, sabi nga ng source ng News five ay wala pang konkretong desisyon ng gobyerno kung itutuloy ba yung chartered plane na papunta doon sa Beirut, Lebanon sa darating na huling linggo na Oktubre para sunduin itong ating mga kababayan roon. Sa ngayon ay uh, kailangan muna na raw nilang i-maximize itong uh, pagbubukas ng mga commercial flights. At sa katunayan, sa ngayong linggo, no, anytime, any day ay magkakaroon na naman ng repatriation flights sa oras na magbukas ang mas marami pang flights doon sa Beirut. Jester.
At para sa mga kababayan nating O F W na hanggang sa ngayon ay naiipit pa rin sa kaguluhan sa bansang Lebanon, ay mas magandang samantalahin nyo na ang ino-offer ng gobyerno natin na repatriation flight hanggat pwede pang makabalik sa Pilipinas. Dahil isipin nyo na lang kung hindi kayo makakauwi ng Pilipinas, ay baka hindi nyo na makasama ang mga pamilya nyo at maaring madamay na rin kayo sa kaguluhang nagaganap doon. Kung sakaling mawala man sa inyo ang trabahong maiiwan nyo sa Lebanon, ay pwede naman kayo mag-apply sa ibang bansa. At kung hindi ka pa nga nakasubscribe dito sa ating YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang O F W na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.